Meron din sa Pirelli kaso mataas.
Ba't ganito yung Pirelli? What's up mga kuys? For today's video, kuha tayo ng pera para makapagpalit na ng ating mga gulong. Sobrang nipis na kasi ng mga gulong ko sa harap at likod. Almost 20K na rin yata yung tinakbo or 15K. Yung harap 35K na talaga yan. Pero matipid talaga yung harap eh. Pero yung likod mga 15K pa lang. Eh, Maxxis kasi yung gamit ko. Medium compound daw yun. Kaya mabilis maupod. Okay pa naman. Hindi pa naman kita yung plies. Saka wala pa naman visible na thread sa loob. Okay pa siya. Kung gusto mo pang gamitin, pwede pa naman. Kaso nga lang, as a safety precaution or safety thing na pwede mong gawin, magpalit na rin ako ng tire. 3:45 na nga eh. Sana may paggawaan pa ng gantong oras. We-withdraw lang muna ako kasi baka wala silang Gcash yung pupuntahan ko. Excited na nga ako guys, di lang halata. Alam mo yung pakiramdam na alam mong magpapagawa ka ng motor mo, bibili ka ng bagong pyesa. Iba yung pakiramdam eh. Parang yung bata kapag bibili ka ng bagong laruan, ganun yung pakiramdam pag pupunta ka sa pagawaan, bibili ka ng bagong pyesa. Iba yung enjoyment na nararamdaman mo. Siguro part na to ng adulting bilang lalaki. Ewan ko kung ako lang, pero iba talaga yung pakiramdam eh. Hindi tayo sa withdrawal guys. Buti konti tao ngayon. Uy, walang pila. Ay, nagmamadali. Bibili ng bagong gulong.
A few inches later.
So ayan guys, nakapag-withdraw na tayo. At ngayon, ang gagawin na lang natin ay magpapapalit ng gulong. Hanap tayo ng merong Pirelli Angel or Michelin City. <laughs> I'm so excited. As you can see guys, naka-charge yung cellphone ko kasi di ko talaga in-expect na magpapagawa ko ng gulong ngayon. So, lowbat yung cellphone ko. Ngayon sinusubukan ko i-charge kung aabot ba. Kung hindi aabot, wala akong choice kundi gamitin yung GoPro ko sa pagre-record mamaya doon. Pero okay naman siguro tong GoPro. Di ko pala subukan yung ano, yung regular lang niya na angle. Kasi kapag naka-ano ako, kapag naka-mount sa helmet ko, syempre palaging naka-wide angle para malaki yung kita. Kita lahat. Subukan natin kapag hindi naka-wide kung anong itsura. Walang pila sa withdrawal. Tignan natin dito sa pagawaan kung may pila. Ay, ba't kaya ganun yung pakiramdam? Iba yung feeling tae. Ang kulit. Wala lang, ang cute. Parang bibili ka ng bagong laruan pero sarili mong pera yung gastos mo. Ambog ng sagpro pa yung tugtugan. Ang daming tire dito. Puro puro Maxxis. Gusto ko Pirelli, Michelin. Boss, meron kayong ano, gulong na Pirelli, ano, ganito Pirelli pang
Para dito. Anong sukat?
Alam ko 120, wait lang ah, search ko lang ulit. 140/70 likod pero 14 parehasan. 140/70, 110/80.
Maxi.
Maxxis lang. Michelin wala rin.
Ako na Maxi.
Maxxis na kasi ito eh. Gusto ko naman mag-iba eh.
Meron din sa Pirelli kaso mataas.
Mataas. Paano mataas?
Ano, price?
Magkano set nun? Meron lang Pirelli kaso mataas daw yung presyo. Hindi go.
Wala abutin ng ano, 8,250.
Lahat na yon kasama na P2 pati ano.
Oo, yun lang. Pito lang pwede.
P2 lang. Bali yung labor kasama na doon, yung machine. Bali pag bumili pa ako ng sealant, bukod pa yon. Kasama na yung sealant, diba?
Tapos mag-re-request ulit.
Wala.
Tama na.
8,250 kasama na sealant. Machine pati labor, pati P2. Yun.
Papakabit na rin.
Ano yun? Pirelli Angel yun?
Angel.
Yun, okay. Pasa ko, quiz. Pudpud na kasi parehas.
A few inches later.
Ito nga pala yung ipapalit sa atin na gulong. Ito yung nasa likod, tapos ito naman yung itsura ng pangharap niya. Yung size niya parehas lang ng stock para hindi na tayo manibago. Mamaya pa ay kinalas na nga agad ni kuya yung gulong natin sa likod para makalas na yung luma tas makabit na yung bago. Ito na nga yung itsura niya, ang ganda diba? Tapos same process lang yung ginawa sa harap. Kinalas lang yung lumang gulong tas kinabit na rin yung bago. May sealant na pala yan, parehas sila. Kaya mula sa luma, pudpod at hindi na safe na gulong sa likod, ito na yung itsura niya ngayon. Tignan niyo naman, ang ganda-ganda, bagong-bago. Tapos yung mga butas niya, ang ganda tignan. Tapos yung sa harap naman, ito yung itsura niya dati. Sobrang pudpud na at madulas na nito. Pero dahil nakapagpalit na tayo ng bago, ito na yung itsura niya. Tuwang-tuwa nga ako dito paglaruan, parang mga balahibo. Hindi ko alam kung anong tawag dyan, pero ang sarap i-rides nito, panigurado.
One eternity later.
So, yung guys, nakapagpapalit na tayo ng gulong. Pirelli Angel Scooter yata yung tatak. Parehas harap likod. Ang masasabi ko lang dito, ang observation ko, yung transition ko mula sa stock na pangharap sa Maxxis na panglikod is parang ang bigat niya at ang kapit niya sa daan. Yung tipong maglilin ka lang ng konti, parang sasama na agad yung motor mo. Hindi ko magets yung pakiramdam, parang ang bigat-bigat ng dala ko. Dahil siguro sa mabigat tong Pirelli na to, kasi nga hard compound yung ginamit dito. Medyo maninibago talaga kayo guys kung sanay kayo sa stock or sa Maxi. Mapapansin nyo na parang merong slight changes sa pangyayari sa motor nyo. Hindi ko magets, parang ang bigat-bigat ng motor mo. Tapos yung gulong, ang kapit sa sahig. Nakakapanibago. Grabe yung kapit. Ramdam mo talaga. Parang mayroong glue sa gulong mo. Hindi ko maintindihan bakit ganun. Parang pag nakalin ka, mahirap siyang iliko. Ewan ko ba't ganun. Talagang naninibago ako dito. Bakit kaya? Nagkakaproblema pa nga dun sa rotation ng gulong sa harap. Kasi yung Pirelli, yung gulong sa harap, iba yung ano niya, ikot niya. Yung mga tusok-tusok niya.
Parang pabaliktad yung pagkakalagay niya. Eh, tinanong nila ako, sabi ko kung anong tama. Eh, ang sabi naman nila, pabaliktad daw yung ano, pabaliktad daw talaga yung Pirelli. Hindi, baliktad yung pagkakalagay nila. Kung ano nakalagay doon sa gulong, ayun yung nilagay nila. Ayun o, ayun o, parang sumasama talaga siya sa ano ng lupa oh. Parang nag-automatic sa liko. Sumasama talaga siya. Ano to, automatic, may autopilot na yung motor ko. Ang okay ng reaksyon ko guys kasi parang kakaiba yung ikot ng gulong ko ngayon. Naninibago talaga ako. Kasi mga dati kong gulong hindi naman ganito yung experience. Tama naman daw yung pagkakakabit. Wala naman problema sa pagkakakabit eh. Kasi nakita ko naman na parang hindi naman nila madali. Okay naman pagtusok nila ng pito, pagpasok ng gulong sa machine. Wala naman ako nakita ang problema. Kaya all goods. Kasi yung gulong talagang parang ang kapit niya sa ilalim. Hindi ko talaga magets. Siguro makasanay din ako na ito. Sa ngayon hindi pa. Ano, automatic naglilin. Ba't ganito yung Pirelli? Matatakot ka talaga magbilis eh kapag biglang palit ka ng gulong. So ayun nga yung review natin. Bibigyan ko kayo ng iba pang update dito sa gulong natin once may ma-experience pa tayong iba. Sa ngayon, ayun lang muna yung pansin ko. Grabe ang kapit. Ewan ko kung kapit o bigat yun. Pero something na parang ano, dumidikit yung gulong mo sa lupa. Yung tipong, pare, yung kalsada nakaganon. Yung gulong mo, automatic kasama dun sa ano, kalsada. Eh, nakakatakot. I mean, nakakatakot pag umpisa. Pero madami naman naka Pirelli Angel eh. Hindi naman sila natatakot. Wala naman ano. Pero nagulat lang talaga ako. Ganito pala yung experience. Mabagal naman yung takbo ko. Okay naman. Parang normal lang. Pero pag medyo may kabilisan, mga 30 plus, ganyan. Tapos biglang may lean o may uneven. Or hindi ko alam kung lean or uneven. Basta, hindi patag yung kalsada. Ay, pababa, patagilid, pa-slide. Walang bakit ganun.